Hello guys, welcome to my vlog. Fang Channel. Dito ako ngayon sa Baybay, nandito ako ngayon sa hotel. Ayan, dahil travel kami ngayon. Ayan, nandito ako ngayon. Nakakapagod mag-travel. Ayan. Ah, kararating lang na dito. Siyempre, yung kasama ko nandoon sa ano. Maganda yung ano nila. Hotel. Hi guys, nandito ako ngayon sa
Hi, um, so I have a case really crazy lately, and I just wanted to know
kama, matutulog. Good night sa inyo. Pagkatapos ko pala dito mag gawas
So what are you planning to do? You? Just keep being young.
na kumaon ako dito Jollibee.
You're so lucky to have a second chance. Don't waste it.
Nangingiklo pa Jollibee.
I tried. So what do you guys drink here?
Maaga pa mo sa trabaho.
California.
Mm. Uh. Good night, good night guys.
Do you guys have food? Eventually the cabal will realize they're under indoctrination.
Yeah, they will send others. So do we still continue the model? We are far away when that happens.